Hello guys, magluluto ako ngayon ng Bicol Express. Ayan. Lobat kasi yung cellphone ko kaya hindi ko agad na videohan. Lagyan natin ng tubig at papalambutin natin itong karne. Lagyan ko na ito guys ng seasoning. Ayan. Hintayin natin lumambot tong karne. Saka natin lagyan ng coconut milk. Ayan, takpan lang natin to. Hanggang sa lumambot. Ayan guys, pinakatihan ko lang. Ayan. Lalagyan natin to ng gata ng niyog. Lagyan natin guys ng Coco Mama gata. Mga dalawang ano guys, sachet. Ayan. Huwag na natin guys itong takpan. Ayan, hintayin lang natin itong kumulo. Ayan guys, lagyan natin ng, ng sili. May seasoning na ito guys. Nilagyan ko lang ito ng ano, ng Knorr pork cubes at saka paminta. Ayan lang guys. Nagluto din ako dito guys ng gulay. Ayan. Yan guys, luto na to. Ayan, ito ang aming Bicol Express pork. Check naman natin guys itong gulay. Ayan. Lagyan natin guys itong repolyo. Yan guys, luto na itong gulay. Magmi-milkshake din ako guys. Ayan, nag-blender na nga pala ako guys ng banana milkshake namin. Tapos ito na guys yung gulay at saka Bicol Express. Ayan, thanks for watching. God bless.